Bakit tila mas mabilis bumaha sa Maynila matapos maitayo ang Dolomite Beach sa Manila Bay? Ito ang tanong na ngayon ay binibigyang pansin ng Kongreso sa pangunguna ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Ayon kay Ridon, panahon na upang muling silipin ang tunay na epekto ng kontrobersyal na proyektong ito hindi lamang sa turismo kundi sa kaligtasan ng mga mamamayang paulit-ulit na lumulubog sa baha. Giit ni Ridon, imbes na makatulong, tila naging sagabal pa ang Dolomite Beach sa natural na daloy ng tubig. Ang ilang drainage outflow umano ay naharangan, dahilan para mag-ipon ang baha sa mga pangunahing kalsada ng Maynila. Kaya't nagsumite siya ng resolusyon para simulan ang investigasyon sa Nobyembre labing pito upang suriin kung ang proyektong ito ay tunay na kailangan o isa lamang sa mga mamahaling beautification projects na walang silbi sa pangmatagalang solusyon sa polusyon at pagbaha. Habang naghahanda ang Kamara, muling nagbigay pahayag si Senadora Loren Legarda. Ayon sa kanya, bakit natin gustong magka-white sand beach dyan? Yan naman ay artificial, matagal na niyang kinukwestiyon kung bakit kailangang maglipat ng buhangin mula sa Visayas papunta sa Manila Bay. Para kay Legarda, hindi ito praktikal. Mas mainam sana, anya, na ginamit ang pondo sa paglinis ng maruming tubig, pagtatayo ng sewage treatment facilities at pagpigil sa industrial waste na siyang tunay na dahilan ng pagkasira ng Manila Bay. Kasunod naman nito, mariing binatikos ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio ang proyekto. Ayon kay Tinio, ito raw ay useless at walang kwenta, isang paglustay ng pera ng bayan sa gitna pa ng pandemya. Sa kanyang panawagan, dapat managot ang mga sangkot mula sa mga opisyal ng D E N R hanggang sa dating Pangulo. Kailangan mapanagot ang lahat ng sangkot dito up to the President himself, wika ni Tinio. Para sa kanya, hindi ito simpleng proyekto ng pagpapaganda, kundi simbolo ng maling prioridad ng nakaraang administrasyon. Sa kabilang banda, si Representative Leila de Lima ay muling bumira laban sa dating administrasyong Duterte. Aniya, nilapastangan ng Pilipinas noong panahon ni Duterte sa garapal na korupsyon sa flood control projects at COVID pandemic. Idinagdag pa niya na malinaw na nasayang ang kaban ng bayan sa mga proyektong hindi napakinabangan ng mamamayan.
Nanawagan si De Lima na papanagutin ang mga responsable at huwag hayaang makalimutan ang mga anomalya sa paggamit ng pondo. Samantala, nilinaw naman ng Malacañang sa pamamagitan ni Press Officer Usec Claire Castro na walang kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isinasagawang investigasyon ng Kamara. Hindi makikialam ang palasyo, ani Castro. Tungkulin ng Kongreso ang magsiyasat at hindi hahadlang ang Pangulo. Dagdag pa niya, patunayan muna ng ilan kung si Pangulong Marcos nga ang nasa likod ng investigasyon. Kung hindi, puro espekulasyon lamang ito na hindi patas sa Pangulo. Habang naglalagablab ang isyu, nagsalita rin si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte, anak ng dating Pangulo. Depensa niya, pilit lang daw pinupolitika ang Dolomite Beach upang sirain ang kanyang ama. Ilang dekada na ang nagdaan at walang ni isang opisyal ng gobyerno ang gumawa ng konkretong aksyon para sa Manila Bay. Ngayon may ginawa ang isang pangulong taga Mindanao pero ginagamit ito laban sa kanya dahil sa politika, aniya. Para kay Duterte, hindi dapat kalimutan na layunin ng proyekto ang maibalik ang sigla ng baybayin kahit pa ito ngayon ay pinupuna ng marami. Ngunit sa gitna ng mga pahayag, nananatiling tanong ng marami. Kung talagang maganda ang layunin, bakit tila nagdulot ito ng mas matinding pagbaha? Ayon sa mga eksperto, ang dolomite layer ay madaling ma-erode. Kapag natangay ng ulan o alon, bumabalik ang dating maruming buhangin. At kung totoo ngang naharangan ng proyekto ang ilang drainage outflow, mas lalong lumalalim ang problema. Hindi solusyon ang Dolomite Beach sa polusyon, ito ay pansamantalang pampaganda. Ang tunay na ugat ng problema ay nananatili. Ang mga baradong estero, basura mula sa tahanan, maruruming tubig ng pabrika at kulang na flood control system. Kung hindi ito aayusin, mananatiling ilusyon lamang ang puting buhangin ng Manila Bay. Maganda sa larawan pero hungkag sa katotohanan. Ngayon habang papalapit ang investigasyon sa Nobyembre labimpito, isang hamon ang nakalatag sa ating mga mambabatas. Ipakita ang mga dokumento, ilabas ang mga resibo, at huwag itago sa propaganda ang katotohanan. Sapagkat ang pera ng bayan ay hindi dapat ginagamit sa proyekto na unti-unting tinatangay ng alon habang ang mamamayan ay patuloy na nilulubog ng baha. Kaya kung nagustuhan ninyo ang aming pagsusuri, paki-like at paki-share ang video na ito. I-comment ang inyong saloobin sa ibaba at sa mga bago nating manunood at mga tumatangkilik na, maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.